Hello, what's up sa inyo dyan mga kautot? Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan mga kautot. Ito na ngayon mga kautot, nagbabalik na naman tayo ngayon sa panibago natin video ngayon mga kautot. Ang gagawin natin ngayon mga kautot, itong gagawin natin ngayon, itong tanghali tapat ito ngayon mga kautot, ay mag-experiment tayo ng mantika at saka yung kawali. Lagyan, nilagyan ko yung kawali ng mantika para magluluto tayo ng itlog. So subukan natin yung ano, subukan natin yung init kung gaano ba talaga siya kainit sa sa ganitong ano, sa ganitong klima talaga, sobrang napakainit po talaga. So ngayon mga kautot, abangan nyo mamaya maya ng konti. Mag-eksperimento tayo, tulutuin natin yung itlog. Ayan, oh.
A few moments later.
Ayun, no, kumukulo ka, oh. Oh, di ba?